Ayan.
For you.
Thank you, ha. Ang sweet mo naman.
Para sa'yo yan.
Thank you.
Huh?
<laughs> Mm-mm.
Hmm? Thank you.
Yeah. Mm.
Sauce. And sarap.
Thank you.
Hmm? Attorney, palagay niyo kaya matupad namin yung habilin ni Don Segundo?
Bakit naman hindi? Of course you can do it.
Kasi, siyempre, palpak yung club. Tapos, palpak yung girlfriend niya. Ang hirap eh.
Ano ka ba naman? Huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Kaya mo yan. Tsaka, akong bahala.
Mm-hmm.
Tutulungan ko kayo. Mm.
Eh, paano na si...
Tsaka, teka nga, huwag mo nga akong tawagin attorney. Pwede. Katrina na lang.
O sige, Katrina.
Tsaka meron kang ano, lagpas-lagpas dyan.
Eh, paano na si Aling Marita? Ang tapang-tapang nun eh.
Nako, hindi naman masyadong matapang yun. Ganun lang talaga yun. Pero magagawa natin ng paraan yun.
Eh, paano na yung mga tao sa club? Paano na sila? Kawawa naman yun.
Alam mo, just think positive. Kung positive iniisip mo, makakayanan mo yan. Diba? Pero kung negative iniisip mo, wala.
Mm-hmm. Talaga? Sige.
Hindi mo makakayanan.
Susundin kita. Hmm.
Sarap.
Mm-hmm. Talagang masarap.
Masarap ba?
Oo. Sarap.
Ikaw, Uging, okay ba? Masarap?
Masarap siya. Kaya medyo makunat. Pero masarap. Kaya lang medyo makunat.
Ito na ang apartment ko.
Ha? Dito ba?
Oo. Sige.
O sige, pumasok ka na.
Ay, hindi. Hinatid mo ako hanggang dito, so ihahatid din kita ng tingin hanggang elevator.
O sige.
Sige. Oh, bakit?
Wala. Hmm. Sige.
Andy, baka gusto mo munang pumasok at magkape bago ka umalis.
Hmm? Kanina ko pa ngayon, ante, na yayain mo ako eh. Wow! Wow! Wow!
Bakit?
Ang dilim. Hmm? Wow!
Bakit na naman?
Ang ganda-ganda.
Ang apartment ko?
Ha? Ng apartment mo.
Pasok muna tayo. O, pasok ka muna. Upo ka, kukunin ko yung kape mo.
O sige.
Ah, baka gusto mo ng cake. Meron akong leftover dyan.
O sige. Oh.
Oh, sige. Oo nga pala, pag-usapan na nga natin yung pagmamanage ko sa'yo.
Yan nga, hindi ko maintindihan eh. Paki-explain mo nga.
O sige. Ang manager ang ginagawa kasi bago ka pa lang, ituturo ko sa'yo lahat ng hindi mo alam tungkol sa show business.
Ikaw ba ang kumagat nito?
Ha? Oo.
Sarap.
Para kasing batang minomold. Yan ang ginagawa ng manager.
Bata? Pakakainin mo ko?
O sige, kung nagugutom ka, kahit anong gusto mong kainin, pwede.
Bibihisan mo ko?
Sige, para ma-improve naman yung image mo. <laughs> Medyo mukhang...
Paliliguan mo ko?
Nagbibiro ka ba?
Ay, hindi. Hmm.
Hindi. Mabuti pa kumain ka muna at ako'y pupunta muna sa kwarto ko.
Natasha? Ah,
Aalis ka na?
hindi. Dito na lang ako.
Wag! Sir, sir! Ako po si Midel.
Ikaw ba yung tumawag sa akin?
Yes, sir.
Nasaan ang mga kawatan?
Nasa loob, sir.
Ilan sila?
Marami po, sir. Gusto ko na nga po sana pasukin, sir, eh. Kanina pa ako gigil na gigil.
Midel, huwag ka na manggigil.
Opo, sir.
Hindi ka pa napapalaban, ala ka ng bala.
Oo nga pala, sir, no?
Ka ano?
Yes, sir! Yes, sir!
Mabuti pa, tumawag ka lang na backup.
Opo, sir!